Mio Gear versus Honda Click naman, boss, sana mapansin. Actually, si Mio Gear ang plano kong sunod na hiramin from Yamaha Philippines. Nagkaroon na ako dati ng Yamaha Sporty, yung 115cc pa. Nasubukan ko na yung Mio Fazzio, tapos nasubukan ko na rin yung Mio Gravis. Kung si Yamaha Fazzio nakilala dahil sa retro looks, si Mio Gravis naman dahil sa intelligent look niya. Si Mio Gear naman yung pangharabas ni Yamaha sa mga Mio lineup. Pero sa mga Mio lineup na 125cc, isa to sa pinakagusto ko itsura. Sa Honda naman, pag sinabi mo 125cc, matic, Honda Click, 125 lang yan. May tatlong versions na yan. Main difference between the two engines for the Yamaha 125 engine and the Honda 125 engine is yung liquid cooling ni Honda Click. Siyempre, malaking bagay yung liquid cooling para sa makina. Totoo, mataas yung compression ratio niya and nilagay nga yon to compensate for that and mas magandang performance ng may liquid cooling. But it doesn't mean na hindi kaya lumayo ng engine ni Yamaha na 125. Yung Mio 1 ko nung bata-bata pa, yung 115cc, ang layo nang nararating noon. Tapos naiuwi ko pa ng Nueva Ecija yon. Marami na rin ako nakakasabay sa mga biyahe na naka Mio 125, na tsaka mga naka Honda Click 125 sa malalayong lugar, and hindi naman sila nagkakaproblema. Very reliable ang engine ng dalawang manufacturer na yan, kaya hindi ka mapapahiya kahit ano piliin mo dyan. Now for the riding posture, hindi naman sila nagkakalayo. Transmission, automatic pareho, hindi ka mangangalay. Parts and maintenance, nandyan na yan kahit saan shop ka pumunta, meron ka makikita para dyan sa dalawa na yan. Now for the looks, sa fairings nagkakatalo yan. Iba yung style ng fairings ni Mio Gear. More on the rugged look siya. Kung sisilipin mo si Mio Gear sa mga kasa, silipin mo yung inner parts niya, mas makapal. Ito yung parang pangharabas scooter nila. Kagaya ng tagline nga nila, built for tough. For the fuel consumption, tingin ko mas lamang pa rin sa tipid si Honda Click. Kung mapapansin mo, si Honda Click ang suki ng mga delivery riders kasi mas marami silang naiuwing kita pag Honda Click ang motor nila. Kasi meron siyang power and tipid sa gasolina. Now for the pricing, silipin natin sa website nila yung mga SRP kasi may update recently si Honda, hindi ko alam kung affected yung Honda Click nila. For braking, wala sila ABS pareho, pero si Honda Click merong combi brake system. Gas tank ni Mio Gear is 4.2 liters and then si Honda Click is 5 liters ata. Ano pa ba? May power socket ata sila pareho pero si Honda Click USB ready na. For the standard Mio Gear, 79,400. That comes in worn gray, matte gray, tapos etong matte black, tapos yung matte brown is yung Gear S nila, which is 84,400 pesos. Ang pagkakaalam ko, yung Gear S kasi nakakeyless na.
Now for the Honda Click 125, ayan, yung standard type is 81,400. Ayan yung colors na available. And yung special edition type, tingin ko colors lang yung difference nun. Parang special colors lang. It comes with the price tag of 83,900 pesos. Now kung ako papipiliin, kung ipang momoto taxi ko siya or ipang de-delivery, dun ako sa Honda Click 125. Pero kung pang personal use, quick errands, slight out of town trips, magmi-Mio Gear ako, yung S. Tapos parang ang ganda ng kulay na to. Ganda, no? Ang ganda ng brown. And those are my inputs. Siguro susubukan kong humiram ng gear, ng Mio Gear soon. Update ko kayo dito. Sana may naitulong ako sa decision making mo and salamat sa pagtiwala. Kita-kits sa daan.